Buenas noches, damas y caballeros. Have you heard the word uh, optics war or war of optics? Ibig sabihin, gera ito yung uh, gera kung anong uh, gera, uh, propaganda war. Yes, propaganda war. War of uh, impressions. War of um, uh, perception. Kumbaga, what you see is not necessarily true, but what you believe, that is the reality to you. Kung anong paniwala mo, yun ang realidad sa'yo. Kaya nga, meron kami yung uh, uh, active pa ako as president and C E O of uh, my uh, P R firm. Uh, para para meron kaming uh, meron kami t-shirt na pinalagay ko. Ah, uh, perception is reality. Kumbaga, uh, kung magaling ka na propagandist, kung ano ang pinapaniwalaan, kung ano ang mensahe mo o binobombas mo sa tao, at yun ang pinapaniwalaan nila, yun ang realidad sa kanila. So it is it is what we see, what we perceive to be true, that is truth to us. So for example, this week, this week, well, parati na natin narinig ito, nag-resign. Pero sa totoo lang yan, pina-resign. Ha, pina-resign. Kumbaga, binigyan na lang ng, uh, kaysa tanggalin ka, kaysa sis, sisisante ka, ipaparesign ka na lang para may dignidad ka pa. So, uh, ang anunsyo ng Malacanang, nagtender ng resignation si Executive Secretary Lucas Bersamin at saka si Amenah Pang- Pangandaman. Pero ang alam natin, the truth is pina-resign sila. Ang problema lang, the per, uh, sa, sa laban ng perception, nangyari yung biglaang resignation nila, sabay-sabay pa, sa after, a few days after, idinawit sila ni uh, ni Zaldy Co sa flood control anomaly. Specifically yung one hundred billion uh, one hundred billion uh, insertions daw ni President Bongbong Marcos. So, ang perception dito ay tinanggal sila dahil guilty sila doon. Pero kung guilty sila doon, parang inaamin ba ni President Bongbong Marcos? Tama yung sinasabi ni Zaldy Co? Inaamin ba ni President Bongbong Marcos? Uh, dawit siya sa katiwalian, kaya uh, sinakripisyo na lang niya si Lucas Bersamin at saka si Pangandaman. So yun ang perception. Pero ang realidad ay uh, posible, posible tinanggal sila dahil may ginagawa sila na sa likod ni President Bongbong Marcos. Pwede, pwede ginagawa nila, sa totoo lang, nag, uh, di ba nag-meeting, sabi ni Zaldy Co, nag-meeting sila nila Romualdez. Pwede ginagawa nila ito kay Romualdez. Pwede tama yung sinasabi ni ni Congressman Toby, Toby Tiangco na uh, na insider talaga sa Malacanang dahil miyembro siya ng First Family, na itong si Romualdez, parati ito ginagamit ang pangalan ni President Bongbong Marcos. Kaya nautusan niya itong si si uh, Pangandaman at nautusan niya si si uh, Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi directly kay Executive Secretary Lucas Bersamin, kundi yung uh, yung kamag-anak ni Bersamin na si Adrian Bersamin, na ang uh, position ay uh, Presidential Legislative uh, Legislative Liaison Office or P L L O, ha, under the Office of the President. Ito ay uh, kwan ito, itong si uh, si Adrian Bersamin ay uh, uh, grandnephew of Executive Secretary Lucas Bersamin. Dah- dahil nanay nito na si Ann Bersamin is uh, uh, is the niece ni, uh, uh, ni Lucas Bersamin. So, kumbaga, uh, kaya naipit rin si uh, Executive Secretary Bersamin dito. 'Di ba? Sabi ni Zaldy Co, uh, ito ang sabi ni Zaldy Co eh. Ha? Pa paano na paano paano na nabuo yung one hundred billion? Ang sabi sa akin ni Secretary Mina Pag Pangandaman, katapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Ha?
At uh, sabi ni Ko, tumawag siya kay Bersamin, ha? Kay uh, Adrian Bersamin. Ha? Uh, tinanong ko po kung may instruction nga ba ang Pangulo. Ang sabi niya ay totoo nga po. O, kaya sabi ni Ko, ininform niya si Martin Romualdez na sinabi, eh, kung gusto ni Presidente, ibigay mo na. What the President wants, he gets. So, sabi ni Ko, para mabuo yung one hundred billion, nag-meeting sila. Kaya masasabi mo talaga, hindi talaga pwede sabihin hindi kasama si Romualdez. Nag-meeting sila ni, ni Pangandaman, Bersamin, Romualdez, and Justice Undersecretary Jojo Cadiz uh, sa Aguada Building across Gate four of Malacanang Palace. Ha? At doon daw binigyan siya ni Usec uh, Bersamin ng listahan ng one hundred billion na project. So, uh, ang nakikita ko dito, kaya tinanggal ni President Bongbong Marcos itong si uh, Executive Secretary Bersamin dahil siguro sinususpecha ni President Bongbong Marcos, uh, sangkot ito sa katiwalian kasama na si Amenah Pangandaman, pero uh, sa utos ni Romualdez. Hindi ako naniniwala na na sin- totoo sinasabi nito si si uh, Zaldy Co. Naniniwala ako na totoo, maari totoo itong insertions kasi may lista dito si Zaldy Co, pero itong insertions ginagawa ni Romualdez na uh, tulad sabi tulad ng sinabi ni ni uh, ni Toby Tiangco, parati ito si Romualdez ginagamit ng pangalan ni Marcos. Kaya sunod-sunuran sa kanya si Amenah Pangandaman. Matino pa naman ito si Amenah Pangandaman, hindi naman niyang gagalaw kung walang order kay, uh, pero wala naman confirmation na nakausap mismo ni Pangandaman si President Marcos. Lahat nanggagaling kay Zaldy Co at nanggagaling kay Romualdez. So pwede sila lang dalawa ito ni Romualdez. Kaya lang dahil pinsan siya ni, ni President Bongbong Marcos, ina-assume, ina-assume nitong si Amenah Pangandaman talagang galing ang instruction kay President Bongbong Marcos. At ito rin kamag-anak ni Lucas Bersamin, si uh, Undersecretary Bersamin, uh, si Adrian Bersamin, uh, so sunod-sunuran lang rin dahil sino bang hindi manginginig kung inutusan ka ni Romualdez at sinabi, okay na yan sa pinsan ko, okay na yan.
So sa tingin ko, itong dahilan. Kaya tinanggal sila. Tinanggal silang dalawa. Dahil uh, hindi dahil totoo ang sinasabi ni Zaldy Co, kundi kasama sila, ah, pwede kumita sila o hindi dito, pero ang kasalanan nila, sunod-sunurin sila kay Romualdez na pinapaniwalaan sila na lahat ng instruction niya dito sa dalawa, kay Bersamin at saka kay, kay Budget, Department of Budget and Management uh, Secretary uh, Pangandaman ay galing kay Romualdez. So, no, kaya because of this, yun, tinanggal ni President Bongbong Marcos si uh, uh, si itong dalawa, si Bersamin at saka si uh, D B M Secretary Mina Pangandaman. In fact, uh, uh, ito si Mina, napaka-close rin talaga kaya um, alam rin dyan sa Malacanang na bata rin talaga ito ni Romualdez. Ha? So yan, uh, so yan ang uh, uh, sa akin, uh, that explains it kasi hindi naman pwede. In fact, uh, mas sign pa nga ito na hindi involved si President Bongbong Marcos, kaya nagalit siya dito sa dalawa. Although, kung uh, pwede rin yung iba, iisipin rin, ah, baka sangkot nga si President Bongbong Marcos. Kaya iniisip niya sa pagtanggal niya dito sa dalawa, parang ipin-, tinatapon niya yung sisi dito sa dalawa. Kung, kumbaga, ginagawa niya fall guy, ah, sangkalan itong si, uh, uh, si Ber- Lucas Bersamin at saka si Pangandaman. Kasi ang assumption ng tao, pag tinanggal ito, ibig sabihin may ginawang kalokohan sa Malacanang. Pero ang nakikita ko, uh, na-realize na ni President Bongbong Marcos na uh, ginagamit ni uh, ni ni uh, Romualdez yung closeness uh, ni niya kay President Bongbong Marcos, kaya nautusan niya. Imagine mo, kay isang isang Zaldy Co kaya utusan ang isang isang uh, uh, Amenah Pangandaman na under sa Office of the President. The only reason susunod lang si Amenah Pangandaman sa isang Zaldy Co dahil galing ang instruction kay Romualdez.
Yan lang, kasi pinsan. Sino ang sino ang di susunod sa pinsan? Parang boses ng Diyos rin yan. Pinsan yan. Kung hindi directly kay presidente, lalo na kung yung pinsan sasabihin, cleared na yan sa pinsan ko, si presidente. So sa tingin ko, kaya itong dahilan, tinanggal itong dalawa. Although siyempre, ang uh, press release ng, ng Malacanang ay uh, nag-resign itong dalawa. Ha? So panoorin natin itong uh, announcement, uh, confirmation uh, ng uh, mga balita kanina at uh, through Attorney Claire and Undersecretary Claire Castro.
Secretary Lucas P. Bersamin. President Marcos accepts resignation of Executive Secretary Lucas P. Bersamin and Budget Secretary Amenah Pangandaman. President Ferdinand R. Marcos Junior has formally accepted the resignations of Executive Secretary Lucas P. Bersamin and Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman. Both officials respectfully offered and tendered their resignations out of delicadeza after their departments were mentioned in allegations related to the flood control anomaly currently under investigation, and in recognition of the responsibility to allow the administration to address the matter appropriately. The President conveys his deep appreciation to Executive Secretary Bersamin for his steady leadership at the helm of the Office of the Executive Secretary. A former Chief Justice, E S. Bersamin brought to Malacanang decades of legal wisdom, calm stewardship, and a deep respect for institution building. His contributions remain part of the foundation on which continuing reforms stand. The President likewise extends his sincere gratitude to Secretary Pangandaman, whose work at D B M strengthened the government's fiscal management, guided the timely passage of national budgets, and ensured, uh, that social programs and frontline services were funded and delivered. To ensure continuity and enforce the administration's governance agenda, President Marcos has appointed Department of Finance Secretary Ralph Recto as the new Executive Secretary. Secretary Recto's long record in economic policy making, fiscal legislation, and national planning position, planning positions, uh, positions him well to oversee the day-to-day operations of government and coordinate the implementation of high-impact programs.
The President has also appointed Office of the Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Secretary Frederick Go, as the new Secretary of Finance. Secretary Go has played a central role in advancing investments, strengthening investor confidence, and aligning economic initiatives across agencies. He will now oversee the country's fiscal direction and the implementation of the administration's economic agenda. The Department of Budget and Management will now be led by Undersecretary Rolando U. Toledo, who has been designated as officer in charge. As head of the Budget Preparation and Execution Group, O I C Toledo brings extensive technical expertise in national budgeting, fiscal transparency, and budget execution. His designation ensures uninterrupted operations as the government prepares for the rollout of next, uh, next year's budget, ongoing recovery efforts in disaster-affected regions, and the continued funding of social and economic programs. These leadership changes reinforce the President's commitment to strengthening institutions, improving coordination across government, and keeping the administration focused on delivering stability, opportunity, and security to Filipino families. The Office of the President assures the public that all agencies will continue to operate without interruption and with the same commitment to effective governance and public service. Yan po ang uh, anunsyo sa araw na ito.
<laughs>
First question mula kay Ace Solero.
Major development yan, ha? <laughs> Ha?
Usec, may we know who will replace Secretary Go?
Sa ngayon po, ang position po ay vacant. Wala pa po. Vacant pa po mismo, mismo yung position. Wala pa po na i-appoint.
Next question mula kay Maricel Halili, T V five.
Kung, kung wala pang S A P, how will it affect the uh, uh, system or the, the fin- especially the sector of finance economy?
Since si uh, Secretary Go naman po ay uh, ma-i-assign na secretary sa Department of Finance, hindi naman po magiging kawalan dahil nanggaling naman po siya sa nasabing uh, ahensya at uh, ito po ay mapagtutulong-tulungan.
Ma'am, paglilinaw lamang po. Did the President ask E S and D B M Secretary to resign or did they voluntarily file their resignation?
Voluntarily filed their resignations.
Next question mula
Nabanggit niyo po, they, the, the secretaries uh, submitted their or tendered their resignations out of delikadesa para
Delicadeza.
Delikadesa.
po maimbestigahan ang dapat imbestigahan after they were mentioned dito po sa flood control anomaly. Um, alam ko po sinabi ng Pangulo, he, did, he doesn't want to dignify the accusations made by former Congressman Zaldy Co. Pero hindi ho maikakaila
Ah, uh, sabi ni Cora Yance, ha? Give Romualdez the benefit of the doubt at the moment until the evidence are out. I agree, Cora Yance. That's why I also said it could only be two lang na boss ni Pangandaman at Bersamin to carry out the one trillion flood control anomaly. That's why I said hindi pa natin ni-rule out. Because for all you we know, you might be true. It's not Romualdez. It might really be President Bongbong Marcos. That's why, if we go by your logic, tama si Zaldy Co. President Marcos should also be investigated. Kasi tulad ng sinabi ko kanina, pwede rin tinanggal ni President Bongbong Marcos itong dalawa para fall guy, para sabihin itong dalawa may kasalanan. Lusot na siya. Out na siya. Hindi na siya guilty. Hindi na siya suspect. Pwede rin cover up itong dalawa. Kay Marcos, isacrifice na lang si Pangandaman. I-sacrifice na lang si Bersamin. God save the queen, the king. Save the king scenario. Isalba si Marcos. Pwede rin yan. Pwede rin another scenario dyan. Pero ako, ako, personal ko, I still believe baka sa level ng ni, ni Romualdez. Pero you are also right. Going by your logic, baka doon talaga ito kay Marcos. Si Marcos talaga ang inuuto, inuutos sa mga insertions. Kumbaga sumusunod lang si Romualdez at saka si Zaldy Co sa utos ni President Bongbong Marcos. Kayo, ano sa tingin nyo? Kasi hindi gagalaw si Pangandaman at saka si si Bersamin kung walang kumpas na mataas. Dalaw, tatlo lang pwede ko makita mataas eh. O apat, pero isa wala na eh. Wala nang B P eh. Outside the kulambo na siya. Tatlo lang makikita ko na pwede sundin ni Bersamin. Tatlo lang pwede magbigay ng order na hindi hindi kaya hindi sundin ni Bersamin at ni Pangandaman. President Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, and Martin Romualdez. Tatlo lang. Pwede sana Sara Duterte, pero I doubt. Alam naman natin, imposible yan. Susundin ni Pangandaman si si uh, <laughs> si si Sara o si o si o si E S Bersamin. Si Sara andun lang siya, happy na sa six hundred twelve million confidential funds. Pero sa trillion of uh, flood control project, tatlo lang. So kayo, ano si tingin nyo? Si Marcos ang nag-utos? Si Marcos, si si First Lady Liza Araneta Marcos ang nag-utos? O si uh, Romualdez ang nag-utos? Dito kay uh, Pangandaman at kay uh, kay uh, uh, Lucas Bersamin. Kaya tinanggal na sila ngayon. Kasi kung walang kasalanan, hindi tatanggal eh. Hindi tatanggal. Tuloy tayo.
Na, na seryosong aligasyon ito at may mga nagdududa kung hindi man naniniwala. Ah, paano ho balak mag-proceed ng Pangulo moving forward from this?
Hindi po natin masasabi na ang mga alegasyon ni Zaldy Co ay seryoso. Makikita po natin sa kanyang mga sinabi at sa mga pictures na kanyang pinakita. Pero kung ano man ang kanyang mga nasabi ay maaaring ito ang nagbigay ng dahilan para sa dalawang ma mga magigiting nating mga secretaries na sila mismo ang voluntaryong uh, uh, mag-resign sa kanilang posisyon para mabigyan daan ang uh, malalimang pag-iimbestiga sa mga maanomalyang flood control projects.
Ang sabi po ng Pangulo, walang exempted sa investigasyon. Does that statement also apply to him?
Of course, wala naman talagang dapat na exempt. Pero ang Pangulo, alam niya po ang kanyang ginagawa, alam niya po kung bakit niya pinaimbestigahan at pinangunahan ang malalimang pag-iimbestiga, ang pag-iimbestiga na ito. So ibig sabihin po, kung siya mismo ang nag-utos na mag-imbestiga, alam po natin na malinis ang kanyang hangarin at gusto niya talagang masawata ang korupsyon.
Sunod na tanong mula kay Tristan Nodalo, News Watch.
Hi, Usec. Good evening po. Um, Usec, um, sabi niyo po may nag-resign, ay nag-resign si Secretary Bersamin and Amenah Pangandaman. Um, is this also a similar challenge to other cabinet members to also um, submit their resignation if they feel like they're involved in this uh, flood control anomalies? And can the public expect another cabinet reshuffle in the coming weeks or months?
Kung alam po, halimbawa po ng isang miyembro ng gabinete na siya po ay may kinalaman or maaari siyang masangkot sa ganitong klaseng anomalya, na naisip po ng Pangulo na sila po mismo ang mag-resign out of delikadesa.
And uh, last follow-up na lang po. Today, si Vice President Sara Duterte, sabi niya po, President Marcos faces a crisis of confidence mula sa
Okay. Oh, so, okay. So, ito lang problema ko dyan. Okay. Uh, later on, may iba vlog rin tayo dyan. Baka tama rin naman ang desisyon para tanggalin ito si Bersamin. Uh, doon pa lang sa impeachment, uh, duda na ako dyan dahil dapat uh, may, may, may impluwensya sa Supreme Court. Pero paano nangyari na, na talong-talo ang Marcos administration doon? So, uh, ito lang sa akin, okay, kung may kasalanan, na, regardless, kahit kung kanino sila kumukuha ng, ah, ah, kung, kung ano mang ginawa nila, sino ang nagbigay ng order, whether si Marcos, si uh, First Lady o si Romualdez. Pero kung gin- totoo talaga may kasalanan sila, kaya nga tinanggal sila. Hindi yan nag-resign, punersa yan mag-resign. Punersa yan mag-resign. Pareho lang sa mga ibang opisyales na punersa mag-resign ni, na doon sa recent revamp. Ang sa akin lang, kung meron talagang kasalanan, dapat imbestigahan itong dalawa. Hindi lang basta lang pinaresign. Hindi pwede ganun-ganun lang, parang ginawa kay eh, former Executive Secretary Vic Rodriguez. Kasi the President owes us an explanation. Bakit tinanggal? At ano-ano ang kasalanan nila at kung may kasalanan sila, kasuhan ng kasong katiwalian. Kung, kung, kung uh, tulad dito, nawalan tayo ng one to two billion, ganun-ganun na lang ba? Ipa, ipa-resign na lang as if uh, quits na, quits na. Pina-resign ka na lang, quits na. Hindi pwede ganon. I don't think so that uh, that wa- walang kwan, walang pananagutan doon. Masyado tayong demanding sa kina Jinggoy, kina kina Chiz Escudero, kina kina uh, Joel Villanueva, tsaka iba pa mga opisyales, mga kongresista. Bakit yung mga members ng cabinet hindi rin kasuhan? Kung involved talaga sila sa katiwalian, bakit hindi rin sila kasuhan ng, uh, ng I C I? Bakit hindi sila imbestigahan ng I C I? So otherwise, uh, it will it will, it will only, tulad ng sinabi ko kanina, yung impression, uh, parang kwan lang, parang uh, sacrificial lamb lang ito.
Kung sino man ang uh, the, who are they are meant to protect by resigning, either si si uh, President Marcos, First Lady, or si uh, Speaker Romualdez, that we don't know. But for sure, may ginawa sila, kaya tinanggal sila, pinaresign sila. Ha? The, the President owes the public an explanation. Hindi dapat pinaparesign lang or tinatanggal lang. Dapat talagang uh, iniimbestigahan rin. Hindi pwede maalis yung tulad kay Vic Rodriguez na sangkot sa one hundred billion sugar smuggling. Bakit hindi nakasuhan? O yan, yan lang sa atin. Ang dami natanggal, sinabi dahil sa katiwalian. Pero hindi naman kinasuhan. Hindi naman inimbestigahan. So, pero nawalan tayo ng pera. Tulad sa case nito, one to two, to two trillion nawala sa atin. Ganun na lang ba yun? Makuha na sila, makalusot na sila dahil lang pinaresign sila. So yan lang, yan lang ang kuha natin dito sa issue na ito. At uh, we will be giving you more insights and more updates on this issue. But for now, yan lang muna ang, uh, ang initial, initial analysis natin dito sa issue. So kayo na bahala, ilagay sa comment section. Sa tingin nyo, pina, pina-resign itong dalawa para kanino? To protect who? President Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, or Romualdez? Who among the three? Okay? Sige. Hanggang dyan na lang tayo. Ha? Uh, uh, good evening to all. Mucho y mas gracias a todos for joining me in this vlog. And see you. <laughs> Sabi ni Blooming Lovely, lahat sila. May tama ka dyan. <laughs> Sige, good night. See you in, in my, in my next vlog.